Hala?
<laughs>
Oo nga.
O, di ba no? Meron na.
Lumabas na nga.
Hindi ko alam ba't nagkaano ganyan.
Naku, masisira yung kuko mo.
May kuko pa yan sa ano.
May kuko pa yan, ma'am. Pero pasira na yan.
Yeah.
Huwag ka magpasaway dyan, ha?
Oh, nawala yung sakit.
<laughs>
Baka nga doon lang sa ano, no. Pag ano. Hindi naman yung nadali eh. Hindi kaya dyan sa ano dito. Pag nilka ano ko.
Baby, alis ka dyan.
Saan ka nag ano nun? Yung nasiraan kayo ng motor?
Magpe-play.
Ah, sa naiya.
Ha?
Sa naiya.
Mama, magpe-play kami.
Oo, yun nga.
Sa likod yun.
Oo.
Mama, magpe-play kami.
Na ano ko sabi ko, doon yun sa may malapit kay Hain eh.
Mama, sa susunod, bilhan mo ako toys. Mama, sa susunod, bilhan mo ako toys.
Opo.
Ah, ah.
Okay.
Nakita ko kayo doon eh.
Ito na, bibili na ang mama ng toys. Magpe-play na tayo.
Ay, wala na, bago ka makabili.
Okay.
Kaya na ba yung black?
Sakit, ma'am?
Wala pong sakit. Wala, wala talaga.
Kaya na ba yung black?
Ano yung Lego?
Ah, opo.
Ah, mahilig ka sa Lego?
Kaya na ba yun?
Opo, ma'am.
May Lego siya doon.
Wow,
Mama, bili ka nga ng lutuan din.
pang matalino yun.
Bili ka ng lutuan tsaka Lego.
Okay po, madam.
Nagluluto din siya.
Oh.
Ako din eh.
Mm.
Ano niluluto mo?
Pero,
Carrot?
Ha?
Ma'am, ganito. Sirain ko muna yung mga sira, ha?
Mm, sige, sige.
yay!
Para mag-ano siya.
Opo. Tapos iwasan mo na lang masuksukan ng buhangin.
Nani? So, pagdating,
Mga lupa-lupa.
Mag-ano kaya ako, medyas palagi.
dito babagay
Oo, ma'am. Gaya ng ginagawa ko.
Ikaw.
Ah, kahit nasa bahay ka lang.
Oo, ma'am. Nakamedyas ako.
Ayan na yata.
Ano mo?
May dumating na.
Ano gusto mo?
gusto ko makanda na dress.
Ah, yan yung schedule.
Purple din.
Hmm.
Maganda ng dress.
Ay, di, sa ano ka na lang, sayang oh.
Tsaka may diamond pa.
Tignan mo siya. Tignan mo. May maganda siya na dress.
Di pa man din yung nagpapalinis din.
Tignan mo.
Nako.
Picture niya.
Kasi, ma'am, eh.
May maganda siya na dress.
Hindi ko kasi ano yung ano niya, syempre ang ano naman, mag-ano ako ng,
Maganda siya na dress.
baka mamaya eh, hindi siya maka ano, di ba?
Nag-swimming kayo?
Tama.
Eh, sayang naman din yung slot na isa.
<laughs>
May maganda na dress.
Sa sunod na lang pagbalik namin.
Maganda siya rito na dress.
Pag ano na, dalawa na. Dalawa na ipapaano ko.
Okay. Nagplano Yan.
Alam mo na, daddy, pabalik. Ay, pagbabalik.
Tatayo siya, tatayo siya, tatayo.
Paanoin ko muna daw to. Mga 2 months.
Ay, natapon. Oh, naubos.
Mama, i-overcut ko muna ha.
Opo.
Naubos.
Naubos.
Duran Durana.
Nasaan na ba yung brush niya? Ano? Oh.
Ang cute.
Oh.
Birthday niya?
Oh. Oh.
Sakit, ma'am.
Bakit niya birthday?
Yeah.
Hindi naman.
Nak, pagbuksan mo si madam, anak.
Siya.
Tignan mo kung dito siya.
Dito yan. No? Nakaano eh.
Ah. Nak, pabuksan mo. Dito po ka mo, nak.
Dito po.
Makati. Hindi siya masakit.
Dito po.
<laughs>
Sige na, sara mo na. Okay, napasok po kayo kamo.
Nasa po kayo?
Hindi siya masakit.
Mama, pengi biscuit.
<gasps> Sige, kumuha ka na po doon.
Yay!
Hindi kaya yung...
Yay! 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 Ay! Baka po ni bata yung tapangan.
Ba't kayo nagkaroon ng ano doon?
Diyan siya, oh, di ba? Hindi naman sa loob.
Ah.
Diyan sa labas.
Eto.
Oh.
Ay, kayo. Oh.
Baka nasugat, no?
Siguro, ma'am.
Ang kate.
Mukha ka din eh. Mama? Oo.
Anak.
Pwede pa rin mukha si Tara?
Opo.
Mama, magkakapatid?
Opo. Mama, sakit?
Wala pong sakit.
Baby stick.
Yan na. Dito na yung nagbahay ng nana na hugot ko na.
Alright,
Walang sakit. Ayan, si Donna, oh.
Mm.
Sabi kasi niya, pag nagpalinis daw ako, eh, ano mo daw siya.
Mm.
Yun doon, ang makati.
Ay,
Ba't kanina masakit? Tapos, nawala. Nung lumabas yung ano.
Ayan. Lumabas yung nana.
Ba't kaya nagka-ano yun?
Iwasan mong mapasukan ng buhangin.
Yun, magme-medyas na nga lang pala ako kahit sa bahay lang.
Lupa. Wala naman kasing problema mo magmedyas tayo.
Ah. Kasi pag ano, nagbabasa kasi ako, sabi nila, pag nakamedyas maghapon.
Pagpahingayin mo, syempre.
Sarap naman.
Oh, dapat may tulungan ka ng na ano, ng bed.
Amo ko nasa loob lang ko ng bahay, nakamedyas pa ako.
O, may tulungan na, no?
Ako na wala. Wow.
Sakit, ma'am?
Wala nga po. Parang hindi ko yata na ano yung mga napapanood ko. Ah.
<laughs>
Parang,
Uy, God.
akala ko ano eh, magaganon-ganon. Wala naman. Bakit ganon?
Ay,
Kaya nga. So,
Sarap talaga.
kasi yung napapanood ko, parang feeling ko masakit. Bakit sa akin? Parang hindi naman pala.
ay, mga kapilyo.
Ha? Hindi nga. Oh, tingnan mo, parang wala din.
Ah,
Binuhusan ng tubig, hindi pa na ano yung tubig.
nabasa na damit mo.
Hindi na kay hindi anong tayo. Hindi nag-confirm yung tubig. Hindi ko kayo.
Malamang yun sa'yo di pag ano. Ganda niya linisan.
Ang lalim eh. Ang lalim niya, ma'am.
Malalim?
Hmm. Pero hindi mo nga to hindi mo to pinapakailaman.
Hindi. Basta pag nag-nail cutter ako, sudsod talaga yun hanggang dito, oh, sa dulo.
Ah.
Kaya minsan nga nagagalit siya eh, si Daddy. Kasi para daw akong ano, yung dumudugo na yung kuko ko.
Ay.
Mag-nail cutter.
Sadista.
Kahit sa mga anak namin, pag parang hindi ako kontento na, yung may makita kuko na puti.
Nye.
Ito, ganito sa akin, oh. Talagang pudpud ako mag-nail cutter.
Tinatakot mo naman ako. Takot ako dito sa CR.
<laughs>
Tapang matakot pa.
Sakit, ma'am.
Wala po. Wala, wala.
Hmm.
As in, wala.
Mag-aano lang pala ako dito pag Sunday kasi laging may pasok ng isa eh. 2 months daw, daddy. Pahabain ko muna. Depende. Kung marunong na ako yung ano, ako na lang pumunta.
<laughs>
Isakay ko yan sa ano, likod ko. <laughs> Wow. Ay! Oh.
Meron ka naman, mama, oh.
Ha?
Meron ka naman at meron din namang ano yung may bubuga din naman yung kuko mo, ah.
<laughs>
Gusto rin Tinanong ba eh? Iinom nga siya. Hindi nga lang yan. Sinipa mo ba?
Baby!
Diba?
Ang sabi ni mama po?
Ano, daddy?
Alam mo yung natutunan ko si Lola, sinipa eh.
Grabe, ang lalim din eh. Ito may masisira dito. Gawa nung nagbahayan ng nana. Pero wala na yan.
Pinatay ka.
Kasi flat na siya.
Ah,
Ang bumahay po dun ay nana. Yung kinuha kong dry skin na hinila ko pa ganito, yun lang po yun. Wala na pong meron po, kasama na po yun.
walang ingrown? Ah, kasama doon.
Naikat ko na po, ma'am, bago ko hinila yung dry skin.
Ah, malalim yung ano ko no.
Ang lalim nga po eh. Pinagtataka ko, sabi niyo, hindi naman kayo nagpapalinis. Bakit malalim?
Ano lang nagpalinis nung ano, nung ano nito.
Ano eh?
Pero hindi talaga yung sabi na mag sa isang ano, hindi.
Ako una.
Halos isang taon din ako walang ano kasi nung buntis ako eh.
Ay.
Kasi
Mama,
<laughs> gusto mo pa may ading?
Naku po.
Ha? Pwede pa. Gusto mo may ading? Ay, gusto niya daw eh.
Opo, ma'am. Lalaki daw.
Ah, lalaki gusto mong ading? Ayaw mo, girl?
Gusto ko po ng girl.
Ah, girl, ang gusto mo.
Girl tsaka boy.
Kailan? Ah, naku.
Pay tayo dyan.
Kailan gusto mo magkaroon?
Sabi na,
Gusto ko may baby. Maglalaro kami.